Welcome back po, mga kababayan. Alam niyo po, maraming naniniwala na baka sa July 28, SONA ng Pangulo, doon na i-announce yung kanya magiging desisyon sa BSKE. Alam niyo po, eh, totoo naman na malaki ang posibilidad na sa July 28 i-announce yung magiging desisyon dito ng presidente sa ratified bill, yung pinasa ng both houses sa pagpapalawig nga yung fixed term setting bill, no? Kaya lang, sabi po kasi ng speaker ng Malacanang, eh wala pa naman pong natatanggap na enrolled bill eh. So paano makakapagdesisyon? Ang sabi lang eh kapag dumating, doon didesisyonan kung dapat bang sangayunan o hindi sangayunan. Kaya pumasok yung mga paniniwala na sa July 28 na yan didesisyonan. Diba? Maaari. Kasi alam nyo eh, yung araw na yon, siyempre doon magbubukas yung 20th Congress, no? Maaring sabihin ng Pangulo, itong araw na ito, natanggap ko yung ratified bill or yung proposed bill. At ngayong araw din na ito, pwede niya sabihin na tanggap ko na po ang enrolled bill at ito po ang aking magiging desisyon dito. Pinipirmahan ko po ang ratified bill na ito o enrolled bill na ito sapagkat ito naman po ay naaayon sa batas. So, pwede pong maging ganun ang desisyon. Yung pangalawa namang desisyon ng Pangulo dito ay i-veto, no? Pwede niyang sabihin na ako po ay hindi sumasang-ayon sa mga panukalang batas na ito. Kaya ito po ay aking binibito. Ginagamit ko po ang aking kapangyarihan bilang presidente na i-disapprove at baguhin ang batas na ito. Pwede po yun. Ayan po yung mga posibilidad na pwede maging desisyon sa araw ng SONA. No? Pirma, siyempre automatic, magiging ganap na batas po yun at matutuloy sa November 2, 2026. At kapag binito naman po ng presidente yan, siyempre disapprove, tuloy na tuloy ang SC ruling, yung schedule sa December 1, 2025. No? Pero alam niyo po, no, pwede pong pumasok dito yung sinasabing line veto eh, or yung partial veto, no? Paano po ba 'yon? No? Dito po papasok halimbawa eh kasi sa LEDAC, sa meeting ng LEDAC, sabi nga ni Chiz Escudero na gusto-gusto ni Presidente na ituloy ang December 1, 2025 BSKE sapagkat ayun nga po ay yung naaayon mismo sa batas. Kaya nga daw nasabi niya na gusto kong ituloy, no? Pwede pong pumasok ang line veto dito para sa akin lang kung titingnan natin yung batas, no? Pwedeng sabihin ng Pangulo sa araw ng SONA na Ako po ay nagpa-partial veto dito. No, gusto ko pong ituloy muna ang schedule ng BSKE sa December 1, 2025, sapagkat ito po yung naaayon sa batas. Saka po natin i-apply yung 4 na taon na inyo pong pinasang batas. Pwede pong mangyari yun. Paano ba pwede mangyari yun? Siyempre, dyan na po papasok yung posibilidad na papasok ito sa 20th Congress kasi July 28, doon din magbubukas ang mga houses. No? So, pwedeng amyendahan yan. Pag sinabi ng mga amendment, yun ay pwedeng baguhin, bawasan, or pwedeng dagdagan ang isang panukalang batas dahil nga ay binito. No? Pwedeng mangyari. Ngayon naman, kasi ang ipinush kasi, no, eh, talagang panukalang batas, yung nilalaman nun ay i-postpone eh, gawing 2026 eh. So magkakaroon na <laughs> naman ng problema ito kapag mag-partial veto dito ang presidente. 'Di ba? Halimbawa gusto niya nga ituloy sa December 1, 2025, tapos saka i-apply yung 4 years na fixed term nila. O eh, magbobotohan sila niyan, mag-o-override sila niyan. Kapag hindi na sila interesado dito sa partial veto ng presidente, doon na po pwedeng mamatay yung mismong batas, yung kanilang isinulong sa 19 Congress. Ngayon naman po, no, kung nagbotohan pa rin sila, nag-override sila at least two-third ng majority, despite sa veto ng Pangulo, eh, magiging ganap pa rin pong batas yung proposed bill nila na iurong at i-apply yung fixed term. Ito na nga po yung ating pinag-uusapan ngayon na term setting bill, no, 4 years, tatlong term. At sa SK official ay isang term lang, 4 years. Ayan po yung mga posibilidad na ating pong tinitignan, ano. Eh, ilang araw pa po bago dumating ang July 28. Marami pa rin pong pwedeng mangyari. Baka bukas o sa makalawa, meron pong update, no? Pwedeng magkaroon ng update na <laughs> biglang mag-declare yung Malacañang na pinirmahan na pala or binito na pala. Di po ba? Magkakaroon agad ng desisyon yan, sigurado, na once na mahawakan na yan. Or, kasi gobyerno sila eh, pwede pong may, naturalmente, na meron pong internal na ano yan, na usapan, or siyempre yung mga kanilang pag-uusap minsan ay mga confidential. Hindi naman po lahat ng kanilang pag-uusap ay isinasa <clears throat> publiko or isinasa media. Pwede pong gano'n. Kaya hindi pa rin po siguro ipinadala or hindi pa nga ba talaga pinadala yung copy. Kasi yung once na naipasa na po yung bill or proposed bill, ratified bill, enrolled bill, ang tawag dyan, ayun po ay magiging hard copy. Nakasaad po dyan sa espesyal na papel na yan, yung kabuuan ng ipinasang batas. No, hindi pwede pong soft copy yan. Nililinaw ko lang. Hindi po pwedeng i-transmit yan via email, no?
Traditional pa rin. Darating yan sa Malacanang na papel at yun po ang mismong pipirma. Nakikita niyo po yung mga presidente pag pumipirma, di ba meron pong parang album yan na andyan yung logo ng Malacanang. Tapos yung mismong panukalang batas na doon, yun po yung mismong pipirmahan. No, malinaw po tayo doon. At meron naman din akong nakitang mga comment, sabi eh, wala ngang na-transmit eh, so patay na yung batas. Hindi po pwedeng <laughs> ganun yun. Eh kasi yung effort po ng paggawa ng batas ay hindi basta-basta. Ay meron pong legislature eh, legislative. Kaya sila po yung body, committee na gumagawa po ng batas. At kapag ayan po ay pumasa, siyempre ang kasunod niyan ay desisyon ng Pangulo ang mangyayari. Sabi nila, no transmittal, no law. Sa ibang bansa, sa USA, yun po yung kanilang batas kasi meron pong prior na 10 days doon eh. Baka meron kayong mabasang ganun sa Google. Sa US po yun yung no transmittal, no law. Dito sa atin, eh, nagiging ganap ang batas kung naipasa. Naipasa na at option na lang or decision na lang po ng Pangulo ang inaantay doon. No? Sabi ko nga kanina, mamamatay yun kung halimbawa lang na nag-lying veto ang Pangulo na sinabi niya ituloy niyo sa December 1 tapos baguhin, ay ituloy sa December 1 tsaka i-apply yung 4 years nyo, tatlong terms. Uulitin ko lang, mamamatay po yan kung binito, binalik sa houses at hindi na nagkaroon ng interes yung mga mambabatas at Senado na hindi na nila gagawin, wala na silang botohang magaganap. Yun po, pwedeng mamatay. Kaya lang kasi ipinush nga nila, no? Inulit ko lang, pinush nga nila at pag pinush yan at nagbotohan, ay magiging ganap pa rin pong batas, no? At matutuloy sa November 2, 2026. Eh, meron naman kasi tayong Supreme Court ruling. Ganito po kasi yan, no? Meron pong gumagawa ng batas, no? May gumagawa ng batas at pag pumasa, para maging ganap na batas, didesisyon na ng Pangulo. At yung Supreme Court ang final arbiter. Siya ang magsasabi kung naaayon sa konstitusyon o hindi. So malinaw po tayo dyan. Ang ating pong sinasabi dito ay naaayon po sa batas at tinitingnan natin yung mga posibilidad na pwedeng maging desisyon, mga option ng presidente. No? At isa po doon sa mga sinabi natin doon ng mga posibilidad ay tiyak na magaganap. Sigurado po yun. Isa po doon ang tiyak na magaganap. Pirma, veto, diba? Ayan ang ating Pakaka inaabangan <laughs> talaga. No, so sa content natin ito, no, mag-iwan pa rin kayo ng opinion. Napakahalaga yan, lalo yung mga aspirant dyan, mga barangay official, no? Maraming salamat po sa inyong mga pagsiserbisyo, no? Ayan, wag po kayo magbangayan. Huwag po kayo magbabangayan. Kayo po mga <laughs> barangay official. Minsan nakikita ko dun eh, nagbabangayan sila sa comment section eh. No, maging professional po kayo pag kayo ay magbibigay ng opinion sa mga comment section. Mamaya meron nakakakilala sa inyo dyan. Ay, si Kagawad ano to, ba't ganito to magsalita? No? Dyan sa comment section, pwede po mag-reflect ang inyong pagkatao. Mamaya makasira pa po yun sa inyong <laughs> oh, advice lang po yan. No? Maging pag ikaw ay public servant, dapat ang iyong mga binibitawang salita, no, kahit halimbawa napakasama ng content ko, dapat magbibitaw ka pa rin ng comment yan ng maayos, yung talagang kagalang-galang at ikaw ay professional. Di ba? Mamaya eh, comment ka ng comment na ganyan, barangay captain ka pala o barangay official ka, eh. May makabasa sa'yo na kilala ka, eh, di na marites ka na, di pala, eh, kung nakaupo ka, eh, tas chinismis ka. <laughs> Di ba? Pwede po mangyari yun. Kaya advice ko sa inyo, maging respectful sa mga bawat comments sa kanino mang mga vlog po. No? Ayan po. Maraming salamat sa inyong pag-uunawa. So, <clears throat> hanggang dito lang sa mga bago sa ating channel. Aba, siyempre, subscribe. Tapos, iwan ng comment and pakishare po ng ating video. Hanggang dito na lang po muli. Update tayo sa susunod. God bless you all. Out muna tayo.
They say you're only young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it.